Hey, what's up everyone? This is Takusa G. Kamusta? Today, pumunta kami ni Baby Do sa iba't ibang school or kindergarten dito sa New Zealand. Si Baby Do ay walang mag-aalaga sa kanya. Ngayon, si Mahal ko ay nasa training. So, until January yung training niya. Tapos ako, hindi ako makatrabaho ng weekdays at weekend lang ako available. So, dito sa New Zealand, wala ditong pwedeng magbantay or mag-alaga ng anak mo unless dadalahin mo sa kindergarten, which is kailangan mong magbayad. Tulad ni Bebe Do ay under 2 years old siya. So, galing nga ako dito sa iba't ibang kindergarten. Apat yung pinuntahan ko. Ayan, napakaraming pinuntahan na kindergarten at yung presyo ay talagang medyo may kamahalan din. Kasi from 7:30 to 6 ang oras ng bata, weekdays yon, Monday to Friday. Ang pinakamura na napuntahan ko ay $285 a week. So napakalaki, no? Napakalaking gastos, napakalaking bayad para sa bata nun. At yung isa ay medyo may kagandahan, medyo maliwalas yung bata, nagre-range ng 320 to 325 yung dalawang maganda na bagong building. So napakahirap pagka walang magbabantay ng mga anak mo pagka parehas kayong busy ng asawa mo. So yun nga, dahil napagod kami, nakailang ikot kami, nakatatlong oras kaming paikot-ikot sa school. Dahil yung panganay namin si Ate Derlin ay 3 PM ay labas na sa siya school. So kami ay, ako nasa trabaho, si Mahal ko ay nasa training, walang magbabantay sa kanya. Naghanap din ako ng after school care, yung may susundo sa kanila at dadalhin sa isang facility na kung saan doon mo siya pipick upin pagkagaling mo sa trabaho. So nagtanong ako, it will cost $95 a week. So plus, sabihin natin 300 yung kay Bibi Do plus kay Ate Derlin na 3 to 5 to 6 PM ay 95, mga kulang-kulang $400 a week ang babayaran ko. So napakalaki. Eh, medyo talagang parang hindi kakayanin. Eh, hindi naman din pwede akong tumigil kasi pag walang income, hindi po pwede kasi weekly ang bayad sa bahay. Talagang napagod si Baby Do, yan, oh. Kita nyo naman ang evidence. Napagod si Baby Do while watching, napagod talaga. Nakakatulog na. Oh, kawawa naman ang Baby Do. Tinanggal na ang seatbelt pala. Binaba sa shoulder. Pero okay naman niya, safe pa rin. So yan sa ang kindi ni Ate Derlene, susunduin ko na siya. Time check tayo, 1:45 PM. Ang sundo ko dapat ay alas 2. Alas 2:30 dapat ang sundo ko, pero sunduin ko na siya kasi isang way na rin pa uwi. Eh, pwede namang sunduin na mas maaga. So kindi pa si Ate Darlene, ngayong September 17 ay pupunta na siya sa year 1 or grade 1 dyan sa atin. So yun nga, pagtapos ng alas 3, walang susundo sa kanya. Kailangan ng after school may susundo at magbabayad ng malaki.